Nilusob ni Shisak ang Jerusalem. 12 Kabanata. Nang matatag na ang paghahari ni Rehoboam at makapangyarihan na siya, itinakwil niya at ng buong Israel ang kautusan ng Panginoon. Dahil hindi sila matapat sa Panginoon, nilusob ni Haring Shisak ng Ehipto ang Jerusalem noong 5 taon ng paghahari ni Rehoboam. Kasama ni Shisak ang 1,200 karwahe, 60,000 mangangabayo, at napakaraming sundalo, na ang iba sa kanila ay galing pa sa Libya, Sukot at Ethiopia. Sinakop ni Shisak ang napapadirang lungsod ng Huda at lumusob hanggang sa Jerusalem. Pagkatapos pumunta si Propeta Shemaya kay Rehoboam at sa mga pinuno ng Huda na tumakas sa Jerusalem dahil sa takot kay Shisak. Sinabi ni Shemaya sa kanila, "Ito ang sinasabi ng Panginoon, itinakwil niyo ako, kaya ngayon pababayaan ko kayo kay Shisak." Nagpakumbaba ang hari at ang mga pinuno ng Israel. Sinabi nila, "Matuwid ang Panginoon." Nang makita ng Panginoon na sila'y nagpakumbaba, sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ni Shemaya, "Dahil nagpakumbaba sila, hindi ko sila lilipulin at hindi magtatagal ay palalayain ko sila. Pero ipapasakop ko sila sa kanya para matutuhan nila na mas mabuti ang maglingkod sa akin kaysa sa paglingkuran ang mga makalupang hari." Nang nilusob ni Haring Shisak ng Ehipto ang Jerusalem, ipinakuha niya ang mga kayamanan sa templo ng Panginoon at sa palasyo. Kinuha niya ang lahat, pati ang lahat ng pananggalang na ginto na ipinagawa ni Solomon. Kaya nagpagawa si Haring Rehoboam ng mga pananggalang na tanso, na kapalit ng mga ito, at ipinamahala niya ito sa mga opisyal ng mga gwardya ng pintuan ng palasyo. At kapag pupunta ang hari sa templo ng Panginoon, sasama sa kanya ang mga tagapagbantay na nagdadala ng mga pananggalang na ito, at pagkatapos, ibabalik din nila ito sa kanilang kwarto. Dahil nagpakumbaba si Rehoboam, nawala ang galit ng Panginoon sa kanya, at hindi siya nalipol ng lubos. May natira pang kabutihan sa Huda. Lalong tumatag ang pamamahala ni Haring Rehoboam at nagpatuloy siya sa paghahari roon sa Jerusalem. Siya'y 41 taong gulang nang maging hari, at naghari siya ng 17 taon sa Jerusalem, ang lungsod na pinili ng Panginoon sa lahat ng lahi ng Israel, kung saan pararangalan siya. Ang ina ni Rehoboam ay si Naama na isang Amonita. Pero gumawa ng kasamaan si Rehoboam dahil hindi siya naghangad na hanapin ang Panginoon. Ang salaysay tungkol sa paghahari ni Rehoboam mula sa umpisa hanggang sa katapusan ay nakasulat sa aklat ni Propeta Shemaya at aklat ni Propeta Ido, na talaan ng mga salinlahi. Nagpatuloy ang paglalaban ni Rehoboam at Jeroboam. Nang mamatay si Rehoboam, inilibing siya sa lungsod ni David, at ang anak niyang si Abijah ang pumalit sa kanya bilang hari.